Ayun mga master, fish on. Kanuping, kanuping mga master, ayun. Ah, ay siya.
Ano pa?
Yo, fish on mga master. Fish on. Anong isda kaya ito? Ayun mga master.
Oo.
Kanuping mga master, kanuping. Ayun mga master. Kanuping na naman mga master. Ayun, fish on mga master. Fish on na naman, fish on. Malamang lapu-lapu. Ay. Triple tail mga master. Yun, good morning mga master. Yun, good morning.
Good morning, mga master. Mga ngawil naman tayo. Ngayong umaga.
Yun, apat po kami. Si Manoy Manding, ako po, saka si Master Tan. Saka si Master Joel na dyan po sa unahan. So, dito lang po kami sa gilid kasi medyo maliit yung bangka namin, kaya apat kami. Dito lang kami sa hindi aabutin ng maraming uh, malakas na alon.
Oo.
Mahirap na.
Saka malaki ang tubig.
<laughs> Oh, high tide pa.
Ay, ay, yan. Eh.
Ayan mga master, antabay na lang po sa mga mahuli namin mamaya na Manoy Manding. Magandang umaga po. Yun mga master, nandito na kami sa unang spot. Hagisa na raw sabi ni Manoy Manding. Ano Manoy Manding?
Okay, dito nga. Muna tayo.
Pamain po. Gaya ng dati. Hipon. Kasi mas masarap daw pamain doon. Putol-putol lang mga master para. Kasi malaki. Ah. Mag-uunang hagis tayo kaagad mga master. Set up po, set up. Parehas lang ng dati. Walang iba nito. Yeah, unang hagis. Sana meron. Basta may kumagat tas na walang pain, magandang sinyalis yan. Pero pag nawala ang pain na, walang kumagat, sabit, ano man naman din. Shout out nga po lahat sa mga ah, masugid natin taga-subaybay po dyan. Ano? Lahat ng mga supporters natin dyan. Shout out po sa inyong lahat. Saktong sakto, alas diyes ang mga master ang ano, magandang kagatan dito po. Ang alas diyes. First catch na si Master Tan, mga master. So di pa tayo nakakapagpagagat mga master. Master Tan, nakarami na kaagad. Ayun, huli. Fish on mga master. Lapu-lapo to. Ay, lapu-lapo nga. Fish on, unang huli natin mga master. Lapu-lapo. Marami yan dyan. Malalaki na dyan na ano, triple tail, parrot fish.
Ayun, fish on mga master. Ay, lapu-lapu mga master. Eh, ayun. Yan pa lang yung unang huhuli. Hinagis ko pa lang. Ano yan, Mister Tan? Huli? Ay! Saligan!
Oo, sali ka pa lang.
Master. Yung fish on mga master. Ay, nakahuli. Oh, oh. Malaking lapu-lapu mga master. Malaking lapu-lapu. Yan, huli pa niya. Oh, huli, oh, huli. Ayan oh. Bilisan mo na. Bilisan mo na. Huli na ata. Ay, parang wala. Ayan oh. Oh, oh, malaking triple tail mga master. Malaki yan. Oh, ayan oh, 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 oh. Yan mga master. Para sunod-sunod na ang huli. Ayan, so naman din, malaki yan, naman din. Malaki yan, oh, malaki, malaki. Eh, sinabit ng mga master, oh. Sinabit. Malamang ano yan, oh. Tribali yan, manoy manding. Oh.
Ay,
Ay, naputol.
sabi.
Sayang, malaki sana. Ay, asan, asan yan? Malaki yan. Ay, so nawala, parang nakawala.
Ano ba?
Nandyan. Ay, lapu-lapu. Oh, malaki. Eh, ayan, oh, mga lapu-lapu sana hinahanap natin. Yung mga malalaki talaga.
Na,
Oh, ay, nalaglag pa.
laglag ka.
Sayang, ang laki sana. Hindi nakunan, mga master. Kahuli po tayo ng kanuping. Malaking kanuping. Naka-off pala ang camera, mga master. Kahuli po tayo ng kanuping, mga master. Ayun, fish on na naman, mga master. Ay, nakawala na naman. Sayang. Ulit.
Ano yata ka naman ako?
Anong oras na? Mag-alas diyes na kaya kumakagat na sila. Ayan mga master, huli ni Master Tan. Malaking lapu-lapu na naman. Na fish on mga master. Fish on nga mga master. Ayan na oh. Ayan na, lapu-lapu mga master oh. Oh. Ayun oh, lapu-lapu. Malaki. Ayun. Oh. Ah, fish on mga master.
Ah, ano naman yan?
Hmm. Lunok na lunok nga lang.
Yung, yung fish on mga master. Uy, pakol. Pakol mga master. Pwede na to siguro.
Oo, malaki na.
Oo. Pakol mga master. Hindi na maputol oh.
Kahit parang na naman kita ko.
Oo, magandang pakol.
Kaya lang kahirapan ng pagbuba.
Oo, kayang-kaya yan. Hagis tayo mga master. Uy, ayun.
Hmm. Huli ka.
Huli, ayun ang mga master. Nahuli ni May Manding. Yan ang pinakamatigas na ano, huli. <laughs> Ayun mga master, fish on. <laughs> Malaking lapu-lapu na naman mga master. Ay, huli. Malaking lapu-lapu na naman. Nalunok niya na mga master. Para mas lalong makarami. No, huli ni Manoy Manding. <laughs> Snapper, one, one spot.
Tapos,
One dot daw, one dot. <laughs> One dot ba yan, ano? So, huli, marami pala diyan dito. Ay, oh, yan oh, malaki bagang fish on. Uh,
Tinatakbo na naman si Master Joe.
ayan oh.
Butiti.
Hindi.
Butiti.
Hindi yan butiti. Pakol. Ay. <laughs> On mga master, fish on. Kanuping, kanuping mga master, ayun. Ah, ay siya. Nakahuli na naman tayo ng kanuping mga master. Aray ko, natusok na. Hmm. Ayun, kanuping na mga master. Fish on mga master, fish on. Oh, ayun na. Nag-swimming na siya sa loob. Kuha na. Lumabas na mga master. Ayun na oh.
Malaki na.
Oh, malaki talaga. Tunay talaga sa laki. Oh. Oh. Hindi ka naman kasi makakawala. Grabe ang sabit. Mm. Makabol sa pamain. Mm. Fish on, fish on. Ay, walang nga yan. Naisabit. Ay, may isda nga pala talaga. Fish on mga master. Tiki. <laughs>
Tumulok na ako.
Tiki. Tiki mga master, tiki.
Ayun, fish on na naman mga master. Ayan. Fish on na naman mga master. Fish on. Ano kaya ang isda ito? Ay, lapu-lapu mga master.
Hmm.
Tiger. Yan. Meron na din. Naka-fish on na. Na-fish on na ang bato. Pangkanuping natin yon mga master. Huwag na natin galawin. Saan? Huli, manding-manding. Hindi na puruhan.
Nana po. Oh, mo pa yun, oh.
Ayan o, huli o, di ba? Oh, malaking lapu-lapu ba yan?
Oh, lapu-lapu.
Nawala ang kawan. Nawala ang kawan mga master kasi sumabit na sumabit tong ano namin, kawil. Ayun, fish on mga master. Fish on. Lapu-lapu. Lisawan.
Pagkakita ng patas, oh.
Fish on mga master.
Ay, ito mada. Ang pan.
Yo, fish on mga master. Fish on. Anong isda kaya ito? Ayun, mga master.
Oo.
Kanuping mga master, kanuping. Ayun mga master. Kanuping na naman mga master. Ayun. Huli siya. Walang kawalang kanuping mga master. Ayun. Ayun. Pagkagat niya, pulta agad. Huli mga master. Ayan na po. Huli na. Triple tail mga master. Ayan na oh. Triple tail mga master. Huli natin. Ayan. Hindi na makakawala to. Sabit, kapit na kapit mga master. Kapit. Ah? Karen. Ang yung ano. Triple tail baga oh. Ayan oh.
Kaya palang sumabit ko.
Huli oh. Ay.
Ay!
Binitawan. Sayang. Malaki sana ano, lapu-lapu.
Ano Kanuping, ano, pagtagpag.
Huwag na huwag pupulutan. Uni, uni, uni.
Oh, yung baga ko.
Hindi ka umaga po, oh.
Oh. Doon surupan.
Oh. Huli! Ang tangas. Ayun, fish on mga master. Fish on, ano naman, fish on. Malamang lapu-lapu. Ay.
Oh.
Triple tail mga master. Ayun. Triple tail na naman. Uy. Uy. Ayun, huli. Ayun mga master, pauwi na po kami. Alas kwatro na. Maraming huli po.
Oh, marami rin.
Marami po kami nahuli. Marami. Oh. Ayan po. Nananagwa na naman si Master Tan at si Master Jewel nandun sa gitna. Oh, so uh, shout out na lang po ulit sa mga uh, sumus sumusuporta sa atin dyan.
Ah.
Uh, ano masasabi mo, Manay Manding?
Ah, shout out sa mga namimili tulad namin. Gayahin nyo kami, maganda, masarap, masaya.
Yun, mas masaya.
Oh, saya-saya talaga.
<laughs>
Kahit medyo may maliliit na nahuli, malaki, masaya pa rin. Kasi marami.
So ayun mga master, maraming salamat po hanggang sa muli po. Salamat po sa pagsubaybay niyo sa aming mga magagandang pelikula at mga lalaking huli. So ayun, maraming salamat po hanggang sa muli mga master.